Guys, magandang araw. Uh, guys, nandito tayo sa Bataan, sa Orani, Barangay Orani. Guys, malakas ang buhos ng ulan dito guys. Eh, wala pa tigil guys ang ulan. Eh, guys, ang kalsada natin malalim na. Ah, guys, uh, simula kanina tong ulan guys, walang tigil. Eh, ngayon naiipon yung tubig. Pati yung kanila guys, yung ilog dito guys, tumaas na. Malalim yung tubig sa ilog nila. Mahirap dito kasi maliit yung ilog nila. Tapos yung kalsada nila mas mababa din. Pag umapaw sa ilog, sa kalsada pupunta yung tubig. Guys, tingnan mo, may portion dito na medyo mataas ang kalsada, hindi maabot ng tubig. Kung mayroon din malalim guys, yun, malalim din ang tubig. Mahaba to guys yung kuwan dito, ang tubig, ay yung may mga tubig. Ayun guys, hirap nga yung mga motor dito, tricycle. Binabaybay namin to guys ang kabaan ng ang kalsada nila to. Halos konti lang guys ang walang tubig. Halos matubig lahat kasi mababa yung kalsada nila. At gaya niya no, tumirik na guys yung motor. Yan. Alam niya lumubog na yung motor nila, pinipilit pa, pinapatakbo. Eh, namatay tuloy. Eh, magtulak ka ngayon. Ayan. Mahaba pa yan guys hanggang sa paglabas ng highway na. Ito looban to guys eh. Looban to. Hindi to National Road. Ay, binabaybay to namin sa